Yes, I'm shooting today for Doctor Strange, and for today's video again, this is my brother.
Magkatilak!
<laughs> She is the chef.
Wag mo ko i-vlog.
My chef for today. For tonight pala, for tonight. Magluto ka na doon, ano ba?
<laughs> Huwag ka na mag-video.
Hindi, tumalikod ka lang, hindi nakikita yung mukha mo.
<laughs> Ayoko.
Nagpapakita ka kasi.
Matilok ka naman.
Bisa mo na.
Ayoko. <laughs>
Hindi kita ipapakita yung ginagawa mo, yung kinukuhaan ko.
Uwe.
Para naman tong ano eh.
<laughs> Huwag mo nang videohan, hindi ako manunong.
Huwag ka maarte.
<laughs> Bakit ba?
Nagpa-film-film kayo, tapos nagpa-film-film tayo, ayaw mo.
<laughs> Matilok ka kasi. Kulit na ito.
That is the bawang. Yeah, you heard was right. You heard it right. Ta-da!
Ito. <laughs>
<laughs>
Huwag ka makulit.
Ito, nag-shooting ako ng ano. Ay, ano ba ito? Yan. Yung bago kong gawa, si Doctor Strange yan.
Hindi na ka mahiwa ng maayos eh.
Tapos ito naman yung ano ko.
Videohan mo pa.
Si Ace ng Alabasta. Yeah, meron akong video niyan, kaya inayos ko na siya dyan.
Okay na nga to.
Tapos napakaliit ng box ko. Naubusan ako ng malaki. So, anong gagawin ko ngayon? Hindi kasya yung mga damit. Oh no!
<laughs> Kulit mo talaga ah.
<laughs> Ano ba yan? Bakit ganito yung buhok ko? Ano ba yan? Magbe-bare month na. Kailangan ko na magpa-reband. Tsaka magpakulay. Diba? This is the second to the last. Ano yun? Ha? Last two nights. Last two nights niya. Tama ba?
Hindi ko alam sa'yo. Ang bilis mo.
Oh, basta hindi niya daw alam. Today is Friday night. So, ayun siya. Busy-busyhan kasi kami. Busy siya. Siya yung chef-chefan ko for the whole week. Ay, nagdadabog na siya. Wala. B, B. Huwag ka naman magalit, B.
Hindi. Matilok ka.
Ang sarap naman ng luto mo, B. Alam ko. Magnanarate ako kung paano mo ginagawa.
Huwag mo akong videohan.
Hindi kita binibidyo. Tingnan mo pa yung screen. Hindi ka kita. Yung kawali lang.
Tilok ko naman. Hala.
Oo nga.
Faster, faster. Wala pa lang ano.
This is the main ingredient. Yan. Yan, main ingredient. Tapos yung mga recados. Oh, walang repolyo? Ay, ayun pala. Ayun yung repolyo. Ayun.
Huwag mo ko videohan ha!
Hindi ka nakikita nga! Yun nga lang, doon ka lang, ang dilim. Kaya nga ako lumipat dito kasi yung ilaw eh.
Ay, madilim.
Hindi ka nakikita, huwag kang mag-alala. Yan lang pinapakita ko yung niluluto mo.
Saan ba ito magpapahinga? Hindi pa ako nagpahinga. Sige, ito na. Ba't magkakadikit? Kaya magdikit-dikit. Palalambutin ko muna yan. Okay na? Ba't hindi kayo kumakalat? Maghalo-halo kayo. Malaki na yung mga gulay kayong mahiwa kasi dulo na siya. Wait lang kasi.
Yung matigas? Dapat kinakain mo kay Yobebel.
Yun nga, inati ko.
Yobebel. Ang sarap ng buhay ng rabbit. Yung rabbit ni Matmat. <laughs> Mapapakompose na naman ako. Nakabidyo ko.
<laughs> Sino ka kasi?
<laughs>
Favorite mo mukhang to eh.
Ang dami ko kasing nakukompose kapag kasama kita.
Makulit ka kasi.
Tapos bukas ulit, magbibideo ulit ako. Kay Tikat Kat naman. Tikat Cordon Bleu. Ay, ano nga yun?
Ano yun?
Yung cordon blue.
Cordon bleu.
Walang green. Cordon green.
Yan, ganyan lang. Lagi nyo itataktak yung sandok.
Bakit?
Wala, sinasabi ko sa kanila.
<laughs> Kasi may dumidikit!
Don't forget. Tatak-tak-tak-tak, ganon. Ha?
Tilok pa pala eh.
Ganon yun. Hindi ka chef kapag walang ganong tunog.
Ah, ganun ba yun? O, sige.
Chef-chefan ka lang kapag walang tak-tak-tak.
Tilok pa pala eh. Nawala na yung mga sibuyas na tunaw na sila. Di pa rin lumalambot yung gulay.
Ah, natutunaw yun? Ah, ganun po pala.
<laughs> Hindi ko alam.
<gasps>
Dati matitigas na sa ilalim eh. Hindi sila lumalambot.
Inoysteran mo na ba?
Hindi pa. Lagay ko na.
Para kuman sa repolyo.
O, sige. Nasaan na ba ang gunting?
Go. Oyster sauce! Ay, sauce yan. Oyster sauce. Don't forget the oyster sauce. Yan, ganyan. So, piga-pigain. Ang sarap ng amoy. Sarap ng amoy. Beshi! Beshi! Ang sarap, Beshi. Beshi!
Bakit?
Ang sarap ng amoy, Beshi.
Pili ko mayroon pa to. Ayun, lumambot yung ano, gulay.
Yung
Kulang lang pala sa liquid kanina. Kaya ayaw niyang lumambot. Hinaan natin ulit. Pagka medyo tumigas na yung iba, lagay ko na yung kanton.
tak, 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 tak.
Lagay ko ulit.
Okay, post mo na yan. Yan, after maging malambot ang inyong mga repolyo, ilagay na ang main ingredient. Yan yung ulam namin kanina, hindi lang namin naubos. Dapat hiwalay yung ano. Kaso luto na siya nang ilagay dyan. Kasi ganun yun. Tapos, kung meron kayong mga ano, karne na prito.
Madami pa rin siya tingnan.
Konti lang kasi nakain ko talaga natin kanina. Kasi nga hilaw. Kasi hindi siya naluto. Akala namin sira na yung ano.
Hindi lang pala nakasaksak ng maayos.
So, yan. Yan ang aming ulam. Ulam or... Pero kasi kapag kanton kasi, hindi uso magkanin eh. Ayan na kasi yan.
Sabi nino.
Ikaw may sabi nun. Pag pansit kanton, hindi na nagkakanin. Mayaman ka kasi.
Ako lang. Kilo ka kasi. Okay, initin muna natin para maluto yung kanton.
Okay, yun na yun, guys. Bye. Ayun, naluto na siya. Kaya kakain na kami. Ayan, kanton gisado. Yeah. Ano, ayan na lang yung tira-tira namin sa ref. Kaya wala nang mga sahog. Wala na kaming manok. Di ba, B?
Mm.
B, upo na dito, B. Magbababay na tayo, B.
Hindi, ikaw lang.
<laughs>
Ayaw kong video.
B, magbababay na tayo, B.
<laughs> Magbabay ka na. Oh, ito pa, oh. Merienda ulit.
So, ayun.
Tutok magpapay.
Naantok na ako. Wala pa akong tulog. Ang tagal naman ng kadate ko dito sa lamesang to. Ang tagal umupo.
Bilisan mo na!
<laughs>
<laughs>
Paano tayo makakain ito? Kailangan natin magbabay. <laughs>
Ikaw lang. <laughs>
Kulit na ito.
Ang tilok na ito.
<laughs> Sige na nga, kakain na kami. Siya ano, hindi siya nagra-rice kasi pag kanto, hindi na siya nagra-rice. Pero ako nagra-rice pa rin ako. Kasi nag-workout naman ako, kaya ano, kaya bawi-bawi lang tayo ng carbs. High, anong tawag dito? Carbs ba? Tama ba?
Hindi ko alam.
Carbs? Ha?
Oil yan eh.
Hindi! Yun sa mga fat-fat.
Lipids. <laughs>
<laughs> O, saan yung kape natin? Di ba magkakape pa tayo? Ayun.
Sana.
Tapos, ayun na, may tinapay kami. May tinapay.
Nasaan yung initan?
Grabe, ang tagal ng ka-date ko dito. Wala pa rin, oh. Ito yung aming kakainin. Tapos, ito, buns, tinapay. Ayun lang. Ito lang yung aming dinner for tonight. Tapos, coffee. Yeah, di mawawala ang coffee. After namin kumain, matutulog na kami. Anong oras pa lang? 7:30. Kasi bukas mag-ship kami sa, ano, sa M Lhuillier. Yeah. Sama kayo? Ah, sige. <laughs>
<laughs>
Bye-bye! See you tomorrow. Mag-M Lhuillier kami bukas. Maglalakad lang kami. Yeah. Malayo yun dito sa lugar namin hanggang...
Kaya mag-video.
Kasi magda-drop off ako ng parcels ko. Asan na ba yun? Ayun, yun, yun, yun. Yan. Yan, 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 yan.
Tapos biglang sa akin.
Ito yung parcel ko. Ito yung ibabalot ko <laughs> kasi. Ang ginagawa ng kamay mo.
<laughs>
<laughs>
Huwag ka matilok. Tapusin mo na.
Ayan. Babalot ko yan. Tapos, i-drop off ko siya sa M Lhuillier bukas. <laughs>
<laughs> Ate.
Bye!